Nung paminsan merong lumapit sa akin dito sa parokya, nagpapatulong. Isa pong babae. At sabi po niya, "Father, pwede niyo po ba akong tulungan sa aking problema?" Ano po yon? Hindi ko po ba maintindihan? Palagi po akong natatakot. Palagi akong kinakabahan. Palagi akong nangangamba. Madalas nga po, hindi po ako makatulog eh. Kaya tinanong ko po dito sa babae, eh ano po bang iniisip niyo? At doon po niya sinabi, palagi po ako nakakaisip ng masama. Okay naman po ngayon yung aming buhay, wala naman pong problema. Pero yun po yung nararamdaman ko, yung takot ko na alam ko, pagkatapos ng katahimikan, ang susunod dyan, gulo. Alam ko kasi na pag malusog ka, anong susunod dyan, may paparating na sakit. Totoo naman po yung sinasabi ng babae, no? Kasi alam natin ang buhay ay parang gulong. Umiikot lang. Minsan ikaw ay nasa taas, kakaranas ng tagumpay, pero mga ilang panahon lang, ilang oras, bababa din yan. Makakatikim ka din ng kabiguan. Meron mga karanasan ng kaginhawahan, tuwa, saya. Pero kalaunan, makakaranas ka din ng sakit, mga pagsubok, mga hindi ka nais-nais na karanasan. Sa bawat mabuting nangyayari sa atin, para bang merong katapat na kamalasan, merong katapat na masamang karanasan. Amen? Kaya nga po, normal sa mga tao yung takot, yung pangamba. Pero kung palagi kang natatakot at nangangamba, matakot ka. Hindi na normal yan. Sakit na yan. Ang tawag nga po nila is anticipatory anxiety. You anticipate bad things that will happen into your life. Pero ang tanong, paano natin maaalis hindi yung mga problema o hindi yung pag-aalala sa problema? Kahit yun lang yung alisin mo, magiging magaan ang buhay mo. Bakit bumibigat yung ating buhay? Kasi dinadagdagan mo pa sa kakaisip mo eh. Amen? Kung hindi mo maalis ang problema mo, at least remove your fears and anxieties. It will make your life a lot lighter. It will make your life a lot happier. You will become a lot more peaceful. Kaya ang tanong, paano ba natin maaalis yung takot natin, pangamba, sa mga masasamang bagay o problema na paparating sa ating buhay? Tatlong bagay lang po. Very simple. Number one, just enjoy the present moment. Manatili ka lang kung nasaan ka. Dahil ang Diyos, dinala ka niya dyan, may tuwa dyan, may galak dyan, may grasya dyan. You cannot enjoy your life living in the past. Remember that. Because the past is gone. You cannot enjoy your life living in the future because the future has not yet come.
Paano ka magiging masaya? By deciding in staying in the present. Ang tuwa ay pagpili. At anong pinipili mo? Yung manatili ka ngayon at maging masaya ka sa kasalukuyan. Anong nangyari sa ating Panginoon dito sa bundok ng Tabor? Nag-iba daw siya ng anyo. Naging maliwanag ang kanyang muka, naging maliwanag ang kanyang sinusuot. Eh alam ng Panginoon, pagbaba nila, saan na siya papunta? Kung hindi sa bundok ng Kalbaryo. Anong mangyayari sa kanya doon? Ipapako siya, ipapahiya siya, papatayin siya. Di ba nakakatakot yun? Pero wala pa yun eh. Ang mahalaga ay yung kasalukuyan na nandun sila sa bundok. At anong ginagawa ng ating Panginoon? Siya'y nakikiisa sa kanyang Ama. Siya'y nagdarasal. Jesus was praying. And what is prayer? What does prayer means? It is being present in the presence of the Lord. Ang pagdarasal ay hindi lang yung pagsasalita o paghingi. Basta't manatili ka sa presensya ng Diyos, nagdarasal ka na. At ano ang mangyayari sa iyo? Pag nananatili ka sa kasalukuyan kung nasaan ang Diyos, kamukha ng ating Panginoon, magiging malinaw, maliwanag ang iyong isip, ang iyong puso, ang iyong kalooban. Mawawala ang dilim ng takot kung mananatili ka lang ngayon. At kung lalasapin mo ang kasalukuyan, sayang ang kasalukuyan. Kasi ang pinakatotoo, tandaan niyo po, ay yung ngayon. Napakarami sa atin, pag natatakot, pag nangangamba, anong ginagawa sa sarili? Nawawala ng gana sa pagkain. Amen? Iyon na lang nga yung magbibigay sa'yo ng tuwa at galak. Inaalis mo pa sa buhay mo. Di po ba? Kung sana sa kakaisip mo sa problema mo, nabubusog ka, sige, mag-isip ka na na mag-isip, pero hindi. Sa kakaisip mo sa iyong mga takot, lalo ka nang lalambot, lalo ka nang hihina. Amen? When you eat, be present. Taste it. Appreciate it. Ganon din po sa tulog, di po ba? Pag marami kang iniisip, ang tulog din ang isa sa nawawala o nasasakripisyo sa atin. Ang sarap kayang matulog. Amen? Remember this. Sleep is God's gift. Nung pong kami ay nagre-retreat, sinasabi po ng mga pari sa amin, kung ikaw ay nagdarasal at inaantok ka, matulog ka. Kasi gusto ng Diyos magpahinga ka. Imbis na magdasal ka, tapos antok na antok ka, hindi ka present sa Diyos, matulog ka. Ganyan ka kamahal ng Diyos, gusto niyang magpahinga ka. Huwag niyo po akong tutulugan, ha? Baka natulog kayo dyan, Father, naantok na ako. But the point is, sleep is a very simple grace. Take it. Relish it. Pabayaan mo yung iyong mga pag-aalala. Pagkagising mo, nandyan pa rin yan. Hindi ka naman makakaisip ng tuwid kung puyat ka. Amen?
Be present in the now. Pag masaya ka, mahirap mag-alala. Amen? Kaya nga, huwag mong papabayaan na masayang ang iyong kasalukuyan. Pangalawa, be grateful for the past. Pag ikaw ay nagpapasalamat sa nakalipas, wala kang panahon para entertain, isipin yung iyong mga takot at problema. Hindi niyo po ba napansin nauna ang eksena ng pagbabagong anyo ng ating Panginoon bago sa kanyang pagpapako sa krus? Bakit hindi baliktad? Bakit hindi nauna na lang yung pagpapako pagkatapos yung transfiguration, yung nagpakita siya na nagliwanag siya sa mga alagad, sa mga disipulo? Kasi alam ng Diyos Ama, pag dumadanas na na sobrang sakit ang kanyang anak, kailangan niya ng lakas, kailangan niya ng inspirasyon. At saan siya huhugot ng lakas, ng inspirasyon kung hindi sa nakalipas? Pinaranas ng Diyos Ama ang ligaya at ang liwanag bago ang kanyang pagdurusa. And remember that, before God will test you, He will fill you. Before God will take you to challenges and problems, God will grace you with happiness and joy. Hindi ka papabayaan ng Diyos na magdusa na hindi ka nakaranas ng saya. Amen? Hindi ka papabayaan ng Diyos na makaranas ng sakit na hindi ka niya pinalakas. Before our Calvary, God will take us to the mountains of our strength, to the mountains of our transfiguration, to the mountains of our life. Kaya nga po, napakaganda assignment ko po sa inyo. No? Araw-araw, subukan niyo po na mag-isip ng isang bagay na gusto niyong pasalamatan sa Diyos. And write it down. Ang tawag po nila dito is uh, a Thanksgiving journal, gratitude diary. Kung gusto niyo po sa cellphone niyo po sa kalendaryo, doon niyo po isulat. Every day, every day. Do not miss a day. Think of one thing that you want to thank God for. Bakit? Kasi pagkatapos ng isang taon, you will have three hundred sixty-five reasons, three hundred sixty-five experiences of gratefulness, of thanksgiving. Tanong ko po sa inyo, sa isang taon nakakailan po kayong problema? Siguro mga lima, sampo, marami na siguro twenty, no po? Pero wala naman po siguro sa atin dito na araw-araw may problema. Tandaan niyo po ito, that our problems are just seasonal. Panapanahon lang ang problema. Kaya nga, ang larawan natin sa mga problema, bagyo eh. Wala naman sa isang taon na araw-araw, puro ulan, puro bagyo. Amen? Problems are just seasonal. And yet God's blessings are daily. Pang-araw-araw ang biyaya at bendisyon ng Diyos.
Ikumpara mo ang mga biyaya ng Diyos sa mga problema mo. Wala ang mga yan. Kaya nga, pag dumadaan ka na sa sakit, sa pagsubok, dyan sa iyong mga takot, go back to your past. Look at those things that you're thankful for and you will feel happy once again. Magpasalamat ka sa nakalipas, mawawala ang takot mo sa buhay. Amen? Pangatlo po at kahuli-hulihan, hope that God is in your future. Umasa ka na sa iyong kinabukasan, hindi lang problema ang nandoon. Nauna ang Diyos doon. At tandaan mo, kahit nasa gitna ng iyong problema, may tutulong sa iyo. Kung maalala niyo po ang eksena sa Kalbaryo, nakapako ang ating Panginoon, doon siya namatay, hindi po ba? Pero hindi naman siya hinayaan na manatili doon eh. Dumating pa rin ang ina niya, dumating pa rin ang mga alagad niya, dumating pa rin ang mga taong nagmamahal sa kanya. Inalis siya, binaba pa rin siya sa krus. At hindi po ba napakagandang balita yon? Na kung tayo, minsan feeling natin na parang pako na pako na tayo sa krus, parang kinalimutan na tayo. Huwag kang mag-alala, may darating na tutulong para ibaba ka dyan. At hindi ka mananatili sa iyong problema. Just move forward. Napakaganda nga po nung quotation na nabasa ko, sabi niya, falling down is an accident, but staying down is a decision. Pag ikaw ay nadapa, pag ikaw ay nahulog, pagkakamali yan. Lahat naman tayo eh. Aksidente yan. Pero pag ayaw mo nang tumindig, tumayo at magpatuloy, hindi na aksidente yan. Kasalanan mo na yan. At pag hindi ka tumayo at magpatuloy, anong mangyayari sa iyo? Dudugo ka. Tumayo ka, tumindig ka, magpatuloy ka. Bakit? Dahil ang Diyos naghihintay sa iyo sa iyong kinabukasan. Pag palagi ka naghahanap ng problema o naghihintay ng masama na mangyayari sa iyong buhay, yan yung takot. Pero pag naghahanap ka palagi ng biyaya ng Diyos, kabutihan ng Diyos, na mga mabubuti at magaganda na pwede mangyari sa iyong buhay, ang tawag dyan, pag-asa. At mas masarap mabuhay na umaasa kaysa sa nabubuhay na natatakot. Marami na tayong problema sa ating buhay. Huwag mo nang dadagdagan pa sa iyong pag-iisip. Mangako ka ngayon na piliin mo maging masaya sa kasalukuyan. Magpasalamat sa nakalipas at umasa ka kahit na may problemang paparating, nauna na ang Diyos doon para ikaw ay bendisyonan, biyayaan at punuin ng kanyang pagmamahal.